Ang pag-uusapan natin ay kung paano ibinenta at isinuko ni Digong Duterte ang soberanya ng Pilipinas sa China. Yun, alam ko, sigurado to. Marami na naman tayong mga basher nito eh, lalong-lalo na yung mga DDS. And mga kababayan, DDS din po ako. Baka akala ninyo. DDS, dating Duterte supporter. Pag makita po ninyo yung mga previous posts natin, previous vlogs natin, mga videos natin sa Boses ng Malayang Makabayan Mamamayan sa Facebook page natin, pinagtatanggol po natin si Duterte nung araw. Kung ano yung mga pangbabatikos sa kanya, pinagtatanggol natin. Pagkatapos, eh, ang dami nating mga bashers. Pakita niyo yung mga comments dyan sa Facebook page natin. Mga bangag, buti hindi ka natukhang, magkano ang bayad sa'yo. Iyon yung mga tirada nila eh. <laughs> Alam ko, marami na namang maiinis dito. Sigurado ako niyan. I am very, very sure. Unang-una po, ang inyong lingkod, Gilbert Mendoza, Boses ng Malayang Makabayang Mamamayan. Wala po tayong kinikilingan, wala po tayong pinapanigan. Pero ang pag-usapan natin ay mga issue for issue at punto por punto lamang po ang pag-usapan natin. Okay. Punta po tayo ngayon. Paano isinuko ni Digong Duterte ang sovereignty ng Pilipinas sa China? Nagsimula po yan nung kampanya noong 2016. Okay? Kung maalala po ninyo, mga kababayan, ang tema ng kampanya ni Digong Duterte ay ang meron daw duopoly sa telecoms dito sa Pilipinas. And he was talking about Smart Telecommunications at saka Globe Telecom. Yan po yung sinasabi nilang duopoly ng telecommunications dito sa Pilipinas. To which tama naman at totoo naman, di ba? Na dadalawa lang po yung service provider ng telecommunications during that time. And that was Globe at saka Smart Telecom, PLDT, no? Merong dati yung isa eh. Nakalimutan ko na yung maliit, pero binili na ito ng PLDT kasi eh. So yun ang tema ng kampanya ni Digong Duterte nung araw.
Ke mabagal, hindi maganda ang customer service ng Globe Telecom, hindi maganda ang customer service ng Smart Telecom sa kanilang mga subscribers, which is totoo naman, talagang hindi naman maganda. At isa sa pinakamabagal na internet connection ang Globe Telecom at ang Smart Telecommunications during the time. Ha? I am very sure, naniniwala ko dyan. Totoo po yun. Ha? Totoo po talaga. So ngayon, ang pangako niya is magkakaroon ng third telco na magbibigay ng services sa telecommunications industry sa Pilipinas para maging competitive si Globe at saka si Smart. Okay? So yun yung tema niya, di ba? Kape muna tayo. Ha? So, ang nangyari, tinutuo nga niya. Tinutuo nga niya. Totoo naman eh. Pinapasok niya ang Dito Telecommunity. Ayun ang tawag nila eh. Sa pamumuno ng Udema. Udema ata to, yung si kay Uy eh. Ha? Yung Davao businessman na si Uy. Okay. Now, sino ba itong si Uy? Si Uy po ay siya ang isa sa pinakamalaking contributor, campaign contributor ni Digong Duterte. Ha? Siya po ang pinakamalaking contribution, political contribution. If I am not mistaken, yung pamilyang Uy, nagbigay sila ng more or less mga nasa 60 million eh. Yung binigay nila eh, 60 million pesos sa campaign fund ni Digong Duterte during that time. Okay? So, yung kumpanya ni Uy ay nakipag sabwatan o nakipag-merge sa isang maliit, napakaliit na kumpanya, unknown telecommunications company, which is Mislatel. Okay? Mislatel. Yan ang tawag dyan sa kumpanya na yan. So in short, binuo nila ngayon ang isang telecommunications company at true to his promise, si Digong Duterte, ay pinagbigyan niya ang third company, telecommunications company na pumasok sa field ng telecommunications. Hence, nagkaroon ng Dito Communications. Okay? O Dito Telecommunity. Ayun ang tawag ata nila dito eh. Subalit, ang nakakabahala po dito, to which yung dating Defense Secretary na si Lorenzana ay nabahala pa siya dito sa ugnayan ng Dito at ang China Telecommunications, okay, or Telecom Corporations Limited. Okay? So China Telecom. So yun yung nakipag-ugnayan. Ang China Telecom ay may 40% sa pag-aari dyan sa Dito Telecom. Okay, 40%. So, ngayon, alamin po natin, ano po ba ang China Telecom? Napakadali po nating i-research yan. Ha? Sa internet lang, marami tayong mariresearch about China Telecom. Okay? Eto, punta na lang tayo sa Wikipedia. Wikipedia. Anong sabi ni Wikipedia? Eto, itong parting to. Eto po. Enlarge natin. Eto, banda dito. Oops. Eto. Oh. Formerly Directorate of Telecommunications. So, ibig sabihin yan, pag may may-ari po yan ng, eto, oh, ang founder niya is Ministry of Posts and Telecommunications. Ha? Ng China. Pag may may-ari po yan, state-owned. Ayan, oh. Itong sabi niya, China Telecommunications Corporation, known as its trading name China Telecom, is a Chinese state-owned telecommunications company. And it is the largest fixed-line service and third largest mobile telecommunications provider in China. So, yan. So, sino may-ari ng China Telecom? Nakapartner ngayon ng dito. China Telecom. Okay? China Telecom. Pag may may-ari ng Directorate General or dating Directorate General of Telecommunications. Sa mga communist parties, yung mga directorate na yan, ministry ang mga yan. Ha? Ministry, mga kababayan. Okay? So, ibig sabihin yan, nakipag-partner pala itong si Dito, kumpanya ng campaign contributor ni Digong, sa isang kumpanya na pagmemay-ari ng Chinese government. State-owned. State-owned po yan. Enterprise. Yung China Telecom. Okay. So, ang nangyari dyan, nung nakipag-partner na po sila, ay may mga controversies na kung saan kinasangkutan ng dito. Yung dito. Bakit po? Bakit po nagkaroon po ng controversy dyan? Parang minanipula yung bidding process kasi marami pong mga kumpanya rin na gustong sumali dyan sa bidding ng Third Telecom. Kaso nga lang, mukhang nabraso dyan sa House of Representatives. Okay? Mukhang nabraso dyan sa House of Representatives kung saan ay napaboran na nga itong sinasabi natin na sinasabi nating kumpanya. So, in short, ayan na, nakapasok na si dito. Okay. Ngayon, ano ang naging kontrobersya dyan? At inamin pa yan ni dating Defense Secretary Lorenzana. Kasi ang Defense Secretary natin ngayon, si Gibo, no? Si Gibo Teodoro. Okay? Ngayon, anong naging problema natin? At inamin pa po ni Lorenzana, Defense Secretary Lorenzana, na kung saan ito, ipakita ko sa inyo para sabihin ninyo na hindi ako, baka mamaya sabihin na naman ng mga DDS, gumagawa ka lang ng kwento. Ito, para sabihin ninyo na hindi tayo gumagawa ng kwento, ha? Ito. Yan. Ito. Sa isang editorial ng Inquirer, this was on September 17, 2020. Defense Secretary Delfin Lorenzana stunned legislators last week with the disclosure that after some initial hesitations, he had signed the agreement that would allow Dito Telecommunity Corporation to put up key telecommunication facilities in a number of military camps run by the Armed Forces of the Philippines. Yan. Pinayagan po ng Defense Secretary ni Digong Duterte na magpatayo ng key telecommunications facilities sa mismong kampo militar ng Armed Forces of the Philippines. Okay. Wala naman siguro masama. Magpatayo ka lang naman ng ano, ng siguro tower, no? Yung tower na yan. Subalit, Ang masama pa dyan, okay, ang masama pa po dyan, mga kababayan, ay eto, hindi lang po yung mga, okay, hindi lang po yung mga tore pala ang planong ipatayo ng Dito Communications dyan sa o telecommunity dyan sa mga kampo militar. Kundi, okay, kundi ang nangyari pa ay sila pa ang magbibigay at sila pa ang magpo-provide ng mga iba't ibang equipment, electronic equipment sa Armed Forces of the Philippines. Electronic equipments, telecommunications equipment sa Armed Forces of the Philippines. So yan po ang nakakabahala. Bakit po nakakabahala yan? Na si China pa ang gagawa, mag-install ng mga telecommunications facilities ng militar. Hindi po ba't hindi po kayo mababahala dyan? Ha? Ang nakakabahala po dyan ay ang ganito po kasi. Pag electronics po kasi ang pinag-uusapan, madali pong i-hack yan eh. Maraming mga hackers at alam po ng iba't ibang mga intelligence services sa buong mundo, lalong-lalo na po ang Israel at ang United States, na si China ay mahilig gumawa po ng electronic warfare. Ha? Eh paano kung nilagyan po nila yan ng pinagyan po nila ng mga virus, kaya Trojan horse na viruses. So ano mangyayari? E di basang-basa nila ang national strategy ng ating armed forces. Ha? Ng ating armed forces, kung ano yung mga defense capabilities natin, kung ano yung mga defensive posture ng Pilipinas, eh di bang basang-basa ng Chinese government. So ano ngayon? Parang ang nangyari po dyan, since nandyan na yung mga facilities ni dito, nandyan na ang facilities ni China Telecom, ang nangyari po niyan ay hinubaran Hinubaran ni Dito sa pakikipagkuntsaba ng Chinese Telecom ang buong Armed Forces of the Philippines. Kung hinubaran po ni Dito at ni China Telecom ang buong Armed Forces of the Philippines, anong mangyari? Defenseless tayo. Defenseless tayo. Tingnan po ninyo. Bigyan ko po kayo ng isang example. Magre-resupply ang Armed Forces dyan sa Scarborough Shoal. Aba, hindi pa na-announce, nandun na yung mga Chinese vessels. Nakaharang na. Ha? Nakaharang na ang Chinese vessels. Anong ibig sabihin niyan? Hindi pinapakinggan nila lahat ng mga usapin sa militar. Eh, alangan naman na si Bato de la Rosa nagsabi niyan. Hindi nga lumalabas yan eh. Mamaya't maya lang sabihin na nandun na yung pupunta na yung resupply diyan sa Scarborough. Pero naku po, isang araw pa lang bago mag-resupply, eh nandun na yung mga ano, nandun na yung Chinese vessels, nandun na yung Chinese Coast Guard. So ibig sabihin, aware na aware ang China, ang military ng China kung ano yung mga nagiging moves ng military ng Pilipinas. So you see, ang ibig po nating sabihin dito sa pagbenta ni Digong ng buong Pilipinas sa China ay isinuko niya ang ating sovereignty sa China sa pamamagitan po ng pagpasok at pagbigay niya ng permiso sa China Telecom na nakakatakot po dahil ito po'y pagmamay-ari ng Directorate of Telecommunications ng China. Kita nyo? Kita nyo yung ibig po nating sabihin?